Pirma na lang ng alkalde ng Maynila ang kailangan at magiging bawal na ang pagsabit ng mga pasahero sa mga pampublikong sasakyan sa lungsod. Nagpasa kasi ng ordinansa ang Konseho ng Maynila para rito. Ang boses ng mga commuter sa pagtutok po ni Jun Veneracion.
Tuwing rush hour, kung hindi mahabang pila ng mga pasaherong nag-aantay ng masasakyan. Ganito ang tagpo sa ilang pampublikong sasakyan. Mga nag-uunahan, nagtutulakan, at kung minsay nagbabalyahan pa para lang makauwi agad. Pero kung di pinalad na makaupo sa jeep, ang iba napipilitang sumabit na lang.
Madalas ka ba sumasabit? Opo, kapag nagmamadali po sa school. Kasi stricto po mga teacher ko eh.
Pero sa ilalim ng bagong pasang ordinansa ng City Council of Manila, ipagbabawal na ang pagsabit sa estribo o gilid ng lahat ng pampublikong sasakyan sa lungsod. Pirma na lang ni Mayor Honey Lacuna at magiging epektibo na ang tinatawag na Bawal Sabit on Public Utility Vehicle Ordinance 15 days pagkatapos ng publication nito. Layunin daw ng ordinansa na pangalagaan ang kaligtasan ng mga pasahero.
Hindi magandang tignan na sa highly urbanized city, yun po talaga ang aming concern, yung security and safety of the passengers, especially the students.
Ay, ang tanong doon, sino sa anong sisisihin, driver o yung mga sumasabit?
Parehong sabit sa multa ang driver, pasahero, maging ang konduktor. 500 pesos sa first offense, 1,500 sa second, at 3,000 sa third, at sa mga susunod pang paglabag.
Apektado kami pag nakakasita kami. Yung sabit-sabit.
Isipin mo na lang yung kaligtasan mo. Di mo rin masasabi pagkasabit.
Pero punto ng ilang nakausap namin, pwede raw yan kung maraming pampublikong sasakyan. Sino ba naman daw kasi ang may gustong nakasabit? Pero kapag rush hour at gipitan na, ang ilan, sasabit na talaga kumakapit, makauwi lang.
Kung sapat, walang sasabit talaga.
Jun Veneracion, Nakatutok, 24 Oras.
Pinakinggan din po natin ang boses ng ating mga kapuso online na hati ang opinyon sa planong pagbabawal sa pagsabit sa pampublikong transportasyon. Sabi ng ilang netizen, tama lang ang ordinansa lalo't nagbabayad ang pasahero para makaupo ng ligtas at komportable. Iwas disgrasya rin daw lalo't driver rin ang karaniwang masisisi sakaling malaglag ang nakasabit na pasahero. Giit naman ng iba, no choice ang ilang sumasabit na commuter para lang makauwi agad at di abutin ng oras sa pag-aantay. Hindi naman daw lahat ay may sasakyan kaya dapat na pagtuunan at padamihin ang mass transportation. Suwestyon din ng ilan nating kapuso, ibalik ang libreng sakay o di kaya bantayan ang mga mapagsamantalang tsuper na nagka-cutting trip. Biro naman ng ilan, parang relasyon lang yan. Bawal ang may sumasabit.
Mga kapuso, pwede mo ring iparinig ang boses mo sa mga social media account ng 24 Oras kasama ang TikTok.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.